<clears throat> Ayan. Nagnakaw ng buko yung anak ko. <laughs>
Yung pagtatanggal lang po.
O, diba? Na-train ng nanay yung anak magnakaw ng buko. <laughs> Yung, yung nanay, magnanakaw ng saging. Ay, yung anak magnanakaw ng buko. <laughs> Nahulog ang iPhone na. Basag.
Brother.
Oh, nag-fly away ay.
Fly away!
For the run.
Pakpak pala yung one mo ah. Hindi mo sinabi may pakpak pala yung iPhone mo.
Parang kailangan ko na cotton heater ah.
Naka-April, naka-April mode na eh. Airplane mode. Kaya lang nakakalipad.
Ayaw. <laughs> Ayaw. Ayaw.
Kala tayo ate kasi.
<clears throat> Pukpok mo. Ayan.
Ay, ay. May laman.
Uy, maganda gumala. Pedro mo, magbahangin lang tayo.
Ah.
Oh, diba?
Uy, kain na dito, mag-aircon pa din naman.
Galing ko!
Galing daw niya magnakaw ng buko.
Mainit yung hangin.
Mama, kakainin pan to.
Alisin mo ma.
<laughs> Diba, ang galing ng badang niya. <laughs> So that is, that's it's for today's video. Magpaturo kayo sa aming mag-ina kung paano magnakaw. <laughs> Bye! <laughs>